kayo nagpasok sa Congress mag eleksyon nanalo Seiko Ito parang ganito yung mga para sa mga belaga pati yung lalaki pasok niyan Seiko paglabas niyan pagkatapos Rolex na pumunta ng wala kanyan nakatamaraw paglabas niyan ng Mercedes Benz. Busog kayo lahat. Tingnan ninyo yung mga bahay noon ng mga congressman at tingnan ninyo ngayon kung ano kayaman sila, lalo na yung mga bahay nila sa Maynila. Wala kayong masabi sa akin. Alam mo bakit diretsan ako magsalita? Ninipahat wala ako.